So, ayan, nilagay na natin yung sauce. And diced tomato at saka tomato sauce. Tapos, nilagay natin para sabay-sabay na silang maluto sa green pepper. Saka yung ano, lagyan natin ng dalawang ano, kasi magdadala pa sila ito ng para pagkain nila. Dalawang kalahati ng ano, ayan, dalawang kalahati ng, ayan, mayroon akong panglagyan na ayan na. Ayan. Saka yung, yung mga ano, ano ko dyan. So, anyways, para sabay-sabay na silang maluto. Ayan. Maluluto yan. Dinamihan ko para marami-rami naman. At saka, kung kulang ang sauce, lalagyan natin ng more sauce. Ayan. Para matapos na. Yun. At makapagpahinga din ako. Ha, kala nyo kayo na lang ang pahinga, no? Mapapagod din ako, eh. Ang dami ko kayang natapos dito. So, kaya kayo eh, hindi porket eh, nag, mama ang maglilinis. Pwede rin naman kayo. Kaya, kahit na ganyan eh, may mga lalaki din marunong mag maglinis ah, pero bihira yun. Bihira talaga yun. Si Roy maglilinis, naglilinis. Pag naglinis yan, tapos ang tagal-tagal. Diyos ko. Ang tagal. Tagal niya matapos. Tinuro ko naman sa kanya na ano, uh, every now and then, uh, yung mga ano, kung gusto mo talagang malinis na malinis, iurong mo lahat yung mga ano, tapos walisan sa, tapos sa uh, mga ilalim, i-mop. Tapos, uh, yan, yung tapos eh, pagkatapos lahat-lahat ng mga ganyan, mag-sanitize ka na naman. Yan. Yun yung ano ko. Magda-dusting, ganyan. Lahat yun. All of the above yan. So, yan na muna yung ano natin. Tapos, uh, kailangan nating haluin to uh, every now and then para hindi siya didikit. So, yun ang ating chop suey. Yan.